Walanghiya ka, nakahubad pa ako.
<laughs> Eh, wag mo ibababa.
Yun talaga for the views ko.
Oh, ngayon may sinuntok nakita mo, grabe 'no?
Hindi, nakahubad. Oo, nakita ko lang pero yung suntok lang
Kilala ko ri kilala ko rin 'tong si Solera, eh, mabait naman 'yan, eh, bakit kaya niya ginagawa 'yan 'no?
Oo, kilala ko yun, naging teammate ko pa yan, eh.
Oh, eh, alam mo kasi yung gano'ng suntok pagsisisihan mo 'yan, eh.
Ah, ang hindi ko nakita yung siguro binigyan siya o di ko alam bakit nga, 'di ba?
Alam mo kahit bigyan ka, kailangan mo i-control yung emotion mo na ang bawi mo is hindi gano'n.
Teka lang, nakahubad ako, walanghiya ka.
'Di ba nakaka-sad?
Ay. Sorry po mga ka-amazing, nakahubad po ako, biglaan po yung tawag ni YouTube Live ni Ricky Hopper.
Hindi kasi fresh pa, eh. Tapos may sinubukan ako ngayon pwede pala tayong gan'to. 'Di ba? So, ikaw naging teammate mo yun, eh, anong masasabi mo bakit gano'n?
Mabait yun. Mabait yun.
Tsaka tahi-tahimik lang yun, 'di ba?
Tsaka at alam ko tumakbo pang konsehal yun dyan sa may, saan ba? Tumakbo konsehal yun, hindi ko alam kung panalo siya eh.
Nanalo.
Diyan sa may Taytay ata, bandang basang Rizal.
I think nanalo siya, I'm not sure, ah, pero kung nanalo siya, eh, baka pati politics career niya pa sira.
Eh, hindi natin alam kung ano nangyari pero kawawa yung nasuntok niya, stretcher eh.
Oo, saka diretso hospital daw.
Mukhang
I'm sure may ano yun, ba baka bali baka basag yung panga nun.
mukhang mukhang yun na nga, mukhang basag yung panga eh. Mukhang kawawa naman. Hindi ko rin kilala yung nasuntok niya actually. Siyempre hindi.
Hindi, ayan, sabi ni Pat Jarvis, tinamaan sa sikmura, kaya bumawi. But again kung nasikmuraan ka dapat ang bawi mo sikmura lang din.
Ah.
'Pag above kasi, 'pag sa leeg pataas, medyo delikado 'yan, eh, concussion or basag yung panga or ngipin or ilong. 'Pag sik 'pag sikmura, mawawalan ka lang ng breathing pero hindi ka maospital, I think, ah.
Oh, malakas eh.
'Di ba?
Ay,
Eto ayan, oh, basahin mo yung mga comment ng mga ka-amazing natin. Eh, si Jerry Santos, si Jawa Potpot.
Ay, panalo daw siya sa pagkakonsehal si ano.
Ayun, yun kung nanalo siya ng pagka-councilor niya tapos nag-basketball ka ta's ginawa mo 'yan.
Sabi sabi ni Jerry Santos.
Ano, eh, ano 'yan, eh, alam mo yung pwedeng mamatay yung sinuntok niya, may possibility yung gano'ng setup, yung nakatalikod tapos 100% yung buwelo mo.
Oo, kasi hindi rin alam sino yung nasuntok?
Tibayan yata apelyido, eh, hindi rin ako pamilyar, eh.
Oo, mukhang mukhang kamag-anak pa ni Tibayan sa ano, Tagaytay, ah.
Pero ang laking tao din, eh. Ah, konsehal 'no? Konsehal Tibayan.
Oo.
Well, yun sinasabi nga ng tao homicide na daw yung gano'ng datingan kasi nakatalikod, eh, hindi ka ready. 'Pag hindi ka kasi ready, relax yung mga muscles mo, eh. 'Di ba? 'Pag susuntukin ka kasi mapapaano ka, eh, mapapatigas ka ng panga mo or ano, pero yun naka-relax yung panga niya, eh.
I think may bali bali yung panga nun, most likely.
Oo, mukhang ano, eh, malakas, eh, malakas kasi yung impact kasi hindi rin kasi niya alam na titirahin siya kasi hindi siya nakatingin, eh. <chuckles>
So, mga ka-amazing ngayon po, alam na namin paano mag-YouTube live.
<chuckles>
Na tatlo kami. Si JJ hindi na-accept, baka tulog na. Si JJ po out of town.
Out of town ata siya, eh.
Merong bukas pa ang uwi ni Helterbrand. So, hihingiin natin ng comment niya kung ano ba yung
Malamang may ano yan, may sanction yan kay Siruela.
Well, yung ganong sanction na, siyempre si Sore
Dapat kay Ryan i-invite mo.
Wag naman ano, wag naman wag naman wag naman maban, eh, pwede siguro siguro.
Siyem siyempre si Sorella. Well, yung ganong punch mo na nakatalikod, may possibility lifetime ban 'yan.
Ah. Kawawa naman, pero suspended or bayaran niya lang yung gagastusin nung na ano niya, humingi siya ng sorry kasi gano'n talaga, eh, nabigla siguro, eh, basketball 'yan, eh, pero
Anong mas malupit na solid na suntok, yung kay Amores o ito?
Ay, kay Amores, boy.
Mas solid yung kay Amores for you?
Oo, oo, ang dami nung sinuntok, eh, talagang laglag yung ano, eh.
Boy! Alam ko. Paano mo nasabing mas solid?
Hindi, yung kay Siruela kasi solid pero hindi punch, hindi yung kamao, yung dito, yung braso, yung pag-gano'n.
Eh, yun nga yung mas yun nga yung mas malupit, eh, hindi
Yung gano'n, eh.
Boy, para sa akin mas solid yung kay Sorella na suntok.
Ay, well, eh, tinanong mo ako, 'di yun ang ano ko kasi yung kay ano talaga, talagang sapak, talagang ano, eh, wala ring kalaban-laban yung kay Amores dati, eh. Well, tapos na yung kay Amores naman, eh, pinatawad na siya.
Yun nga, so kaya nga na napasok sa'tin.
May nag-comment, sabi ni Pat Jarvis, parang suntok ni Abueva kay Jones. Parang gano'n, 'di o may point din. O, yung ginawa rin ni Calvin dati.
Oo.
Gano'n, oo, gano'n din yun, eh, 'pag gano'n din.
Pwede. Well, first of all, sa mga viewers natin, pag pa-basketball kasi, may emotion, eh. So, nasa sa'yo talaga yan kung papaano mo kokontrolin yung emotion mo. Marami yan. Ako, ang dami ko na.
Sabi ni Romel Balmoa, "Mali Gax, marami lang nadamay kay Amores. Ito ay pero ito mas delikado."
Anong ginawa ni Gako? In-accept niya lang?
Eh, oh, yun lang ano, kasi yung kay Amores kasi gano'n din, wala ring umaawat sabay susuntukin lang bigla, alam mo yung gano'n? Ito kasi isang beses lang na ginawa ni Sorella, talagang ano, eh, solid din, eh.
Oo.
'Di ba?
Nakaka-sad 'no, ng alam mo itong ganyang senaryo si Solera, pagka nahimasmasan siya, magsisisi siya, eh, pagsisisihan niya yung ginawa niya.
O sabi naman ni Rodel Calderon, kamao talaga ang tumama, nakita sa slow. Sorry kung kasi hindi ko rin talaga nakita, eh, na nakita ko lang sa Facebook. So hindi ko talaga alam kung ano talaga yung tumama o ano, eh.
Back Andaya ngayon.
Kay Big Mac, pinost niya.
Ang masakit diyan yung kamay din ni Solera, malamang may bali din yun or mamamaga din yun.
Oo, well ang
Pero nga yung as what I said kanina, sinasabi ko sa'yo, tayo kapwa natin basketball player si Solera. I think nag-PBA din yan for a while, di ba?
Oo.
Oo, nagpa-drop yan, na-drop siya, nag-PBA siya. Considered siya na pro basketball player. After ng ginawa niya, I'm sure may pagsisisi yan na, "Shit, bakit ko ba ginawa yun?
Oo.
Bakit hindi ko napigilan?"
Oo, meron 'yan. Siguro nabigla lang din kasi sa yun nga, 'di ba, nasikmuraan ata din daw siya.
Oo, minsan kasi 'pag nasikmuraan ka
Oo, gano'n naman, eh, babawi ka kaya lang yung bawi niya medyo above the ano, eh, above the shoulder, eh.
above the head, eh, 'no?
So, mabigat talaga yun. So, ang ano na lang diyan is kung anong sanction sa kanya ni ano, ni
Oo. Well, ang may power diyan ay si Commissioner Duremdes.
Oo, yun din, 'di ba? Kasi titingnan titingnan nila yung video.
Oh, wow. May nag-donate sa atin, Gax.
Uy, Kishia, Kishia D.
Kishia D. Oo, thank you, Kishia D, for your amazing donation behind the scene.
Ano ano yung CA, Canada ba 'yan? Akala ko Camp Amazing, eh. <chuckles>
CA, I think is Canada, CA.
Canada 'yan 'no? Oy, see you again Canada next time.
I'm sure ano yan, kay Pacquiao makakarating yan.
Next year.
Sasabihin ni Pacquiao, "Mukhang mapapalaban ako diyan, ah."
<chuckles>
<laughs> Sabihin ni Pacquiao, "Alam ko na kung sino sunod na kalaban ko."
Sapul pala talaga, sinuntok.
Oh, may bali nga. Ay, nung nakita ko yung
Uy, kasi ano, eh, stretcher, eh. Kasi kung kaya niya hindi naman siguro stretcher yun kung ano, parang basag yung panga, eh. Parang gumanon 'no? Ano yung gumanon?
Hindi, ano yun, alam mo yung ano yan?
Nawala yung pagka, oo, tatahiin yun.
Oo. Parang yung O parang yung kay Mac before.
Lalagyan ng bakal, alam mo yung gano'n? Oo, yun, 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 oo, yung dito, oo.
'No, magiging gano'n din 'no?
Yung sa ano, broken jaw sabi ni Simple Idol.
Pwedeng broken jaw kasi sensitive din 'tong part ng katawan natin, eh, dito, eh.
Oo naman, 'pag nasapak ka dito laglag ka, eh, 'pag napanga ka, eh.
Oo, saka yung trauma niyan. First of all, may trauma, tama si ano, eh, ambient bar.
Mas Ang masakit niyan, yung hindi ka makakakain. Alam mo yun? Kasi yung panga mo laglag.
Oo, susup ka lang 'no?
So yung mga kakainin mo puro ano lang, naka-juice, naka-ano lang.
Tapos if ever man na may anak at asawa 'tong si Tibayan, I'm sure grabe yung frustration nila diyan kay Solera.
Ah, oo. Sinusumpa kumbaga buhay ka buhay ka pa sinusumpa ka na.
Yang ganyan Yang ganyan mo ba sa palagay mo pwedeng idemanda yan?
Yun din may tama, good question.
Pala yung dugo.
Oo, kasi 'pag
Yung iba sinasabi parang ano mo yun, yung ano yun, yung isa, hindi parang frustrated murder, parang ano sa gano'n?
Homicide.
Homi hom oo, homicide.
Homicide, parang mga gano'n.
Attempted homicide.
Attempted.
Parang may attempt o parang kasi ano, eh, well, eh, tanong natin kay attorney ano, no case.
<laughs>
Ay, sobrang dami.
Ha?
Sobrang dami dito.
Oo, nakita ko, eh. Kaya nga nag-live tayo ngayon kasi medyo complicated 'tong senaryo.
Kala ko naman, kala ko naman 'tong live nyo, try lang, yung pala, ano na agad.
Hindi, ngayon ko nga lang na-realize na pwede pala 'tong gan'to. Para 'pag mga fresh yung topic, kasi yung mga ka-amazing natin, yung mga nanonood sa'tin, hinihingi na agad yung opinyon natin, eh.
Mark, oo. Shoutout, oh, shoutout kay Mark yan sa Maguindanao. Aba, layo natin narating ng ano, ah, Maguindanao, ah.
Oy, si Super Marcio po nanonood. Sabi ni Super Marcio.
Rodel Calderon, sa tingin ko idol, wala, pero ban siguro mapapataw dyan. Ay, kawawa naman.
Ang buwan.
Mark Christopher Lanzuela, pa-shoutout naman Sir Gako. Napaka-approachable niyo po at mapagbigay ng ay, free sticker. Ay, siyempre naman. Basta lahat mabibigyan ng free sticker. Pag meron.
Yeah, mga ka-amazing, I think matutuloy po yung US tour natin. Congratulations. November po. So, yung mga taga-US, spread the words. Kita-kita tayo dyan. So, yung lineup natin, malupit na lineup ang ipapadala natin.
Walang iya. Tanga, may nag-ano, Papa J, kung si Idol Gako ang nasuntok talagang, ay, kung si Idol Gako yung nasuntok.
Basag. Basag ang kamay ng Sorera kung ikaw yung Gako yung sinuntok.
Siya pa masasaktan. Hay, pa parang sinabi mo yung pangako matigas ah.
<laughs> Sabi ni Rodel Calderon, paki-ambush, eh, Jordan Salvador na. Si Jordan.
Na ano na natin ah.
Oo, tapos na, panoodin mo sa ano, na video na namin.
Pat Jarvis, shout out from Lipa, Batangas.
Oo, kababayan ko yan sa Lipa. Sino nanalo?
John Paul Valencia, ayan.
Mga ka-amazing, yung mga may idea, sino nanalo sa game? Mindoro o Gensan?
Saan?
Kasi nung sinuntok, dikit pa eh. So, shout out. Ah, Mindoro nanalo? Oo. Alam niyo, siguro alam ko, maybe kaya nanalo yung Mindoro, kasi as a teammate, ako kung teammate ko yung sumuntok ng gano'n, mapo-frustrate din ako, mawawalan din ako ng gana eh. Alam mo yung nakita mo in-stretcher yung sinuntok or baka kinakabahan ka kung baka hindi umabot ng hospital yung sinuntok. Alam mo yung mga gano'n? 'Di ba parang as a teammate, parang mababawasan yung
Ay, ayop ka, Dijan Pax ah.
Oo, shoutout. Air Force One sa Parañaque. Ano yan? Gako, followers mo.
<chuckles> Hindi mo na gets?
<chuckles> Hindi ko na gets yun, ah. Ano yun?
<chuckles>
<laughs> Galing, no?
<chuckles>
Nakakahalumilak natin ngayon. Ngayon, mga amazing, natutunan na namin to. Hopefully, kasama na yung JJ Helterbrand. Pag may mga issues, kaya nga live to.
Oo, okay pala to eh. Ilan, ilan pwede dito?
Baka apat. Hindi ko sure.
Mga apat.
Tingnan natin. Okay. So, Kunyari pa si Gako yung sinapak, ano kaya pong ulam bukas? <chuckles>
<chuckles> Lugaw malamang.
Bakit wala si JJ, tulog na po ba? Oo, alam niyo yung mga ka-amazing yung JJ Helterbrand, masandal tulog yun. Pag nakakita ng kumot at unan yun, tulog agad yun.
Nanghiya ka ako nga, eh, nakahubad pa, eh, inano mo ako. Akala ko
First time nga kasi, at least ngayon bibigyan ko na kayo ng warning.
testing lang 'to.
Kasi yung mga ka-amazing nagme-message sa akin, eh, nagko-comment na, "Ano bang masasabi niyo dun sa sinuntok, kawawa naman, homicide daw, ganito, ganyan."
Ah.
So nung napanood ko, "Bah, kilala ko 'to, ah."
Eh
Kilala nga natin, eh.
Oo, hintayin na lang natin yung sanction ng MPBL, 'di ba?
Meron agad yan bukas.
Meron 'yan, oo, siyempre.
Oo, may press release agad yan. Buti hindi nag-init yung ulo ni ano dun, yung mga gano'n.
Nino?
Si idol ano, yung malakas din sumuntok.
Ah. <chuckles>
<chuckles>
Ang ang suntukin daw ni Manny Pacquiao.
Sino yun?
<laughs>
Ah, oo, 'pag
Si sino ba?
Si si ano yun? Yung laging nakaupo sa gilid katabi ni Idol Duremdes.
Oo.
Okey. So, Bedista, Bedista daw si Solera, yeah.
Oo.
Naglaro siya sa NCAA sa Beda.
Nakasama ko 'yan, eh.
Na bakit naabutan mo siya sa GenSan?
Ako? Sa ibang liga ko nakasama.
Oh. Oh, yun si Rudy Distrito, buti hindi nag-init yung ulo ni Rudy Distrito.
Wala namang komosyon, eh, biglang hindi naman nag-ano, eh, 'pag ano, laglag agad si Tibayan, kawawa naman.
Tapos Hindi, buti yung buti yung teammate na nakakita, yung mga nasa loob sila si Gamalinda nakita ko nandun, eh. Pamilyar sa'kin yung Gamalinda, eh, buti hindi ano yung Gamalinda, hindi sumali sa away.
Eh, wala, kapwa Bedista rin yun, eh. <chuckles>
Ah, oo nga 'no.
Bedista rin yun, eh.
Hindi siya I'm sure nagulat siya. Ikaw naging nakasama mo yung Solera, may tendency bang mag-gano'n siya?
Wala, eh, hindi siya gano'n player, eh.
Hmm.
Pagkakaalam ko, ah, wala pa siyang ano, 'di ba?
Yeah. Ako din, eh, na nakakausap ko 'yan, nakaka-hi, hi, hello ko siya.
Oo.
Hindi kami hindi kami close pero nagulat nga din ako sa ginawa niya.
Hintayin na lang natin yung ano.
Kahit ano pa, eh, alam mo hindi mo puwedeng i-reason out na sinikmuraan ka or siniko ka or napatid ka or tinutulak ka.
Pero marami bro, marami namang ganyan nangyayari sa 'di ba kahit sa NBA si Kobe sinuntok sa panga, yung gano'n naman sa kahit sa
Oo, pero never, never, never.
yung sa hindi, yung sa ano rin, yung laro ng Gilas saka Australia ba yun, oh, 'di ba? Si Jalalon super talon pa dun, eh. Jump jump ano yun, eh.
Oo.
Oo.
'Di ba? Eh, depende lang sa sanction ng ano, pero wag natin tutularan din talaga, mali, eh. Okey na yung pisikalan kasi iba na yung gano'n, eh.
Yeah, sa basketball mga ka-amazing.
'Di ba? Hindi nangyayari talaga yan, eh, kaya lang medyo ito masama yung
Sa ano nga, ang dami natin nakikita na ano, 'di ba, na ang dami natin nakikita sa social media yung mga ligang labas lang, yung mga laro-laro lang.
Oo, dami.
'Di ba? Pero kasi, ito televised tapos live.
Eh, siyempre ito Eh, oo, maraming nanonood, maraming,
Oo, dapat tayo kasi MPBL considered kang pro diyan, eh, dapat tutularan ka nung mga nanonood sa'yo ng mga kabataan.
Big league. Yun pa isa.
At ang importante dapat role model ka dahil konsehal ka pa pala, nanalo ka. So, yun doble-doble yung pagsisisi niya. Ni Solera. So, hopefully hindi ko alam, eh. Ako nasa ano ako, eh, nasa side ako na foul talaga, eh, super foul yung bawi niya, eh.
Nahiya 'to si Dijan Pax, 'di naman ako pupunta sa Air Force One na 'to. <chuckles> Walang <chuckles>
Saan ba yun, ano ba yun?
Parañaque.
Oh, anong meron dun?
Eh, maraming sapatos dun, eh, Air Force One.
Nike?
Oo.
No, sabi ni Romel Balmoja, iligan labas okey lang. Pero i-pro, no, hindi pa rin pwede mga ka-amazing. Ang basketball hindi dapat considered na boxing or MMA. So, I think mali ka pa rin Romel Balmoja na kahit ligang labas, hindi yan dapat inaano, anong tawag dun?
Ah.
Hindi ina-accept. No? Okay? So, okay mga amazing, hopefully nakapagbigay kami ng insight.
Oo, sana tayo
Wala po si Lamberto, Gaconatics lang po ang available. So, Bardagulan with Winnie Arboleda, Alex Cresano, Rudy Distrito, Jay Mendoza. Ano ang magiging hatol? Ako, ikaw, Gax, sa tingin mo ano yung hatol? Sige, manghula tayo. Kung ikaw ang commissioner ng MPBL, Commissioner Gaco, ano po ba ang hatol mo sa ganong situation?
Ako siguro ano, parang ano yung tinatawag na ano, indefinite ban.
Indefinite ban. Yung parang kagaya kay ano, kay John Amores.
Oo. Oo. Kung ako lang, or rest of the MPBL, hindi na siya makakalaro para next year pwede pa, alam mo yung gano'n?
Ah, hindi.
Para ano, yung mag ano lang ba, magtanda. Sa akin lang, hindi naman ako commissioner, ah. Kasi kumbaga unfair naman dun sa isa player na nasaktan at walang kalaban-laban, 'di ba?
Oo.
Kaibigan ko si Solera, oo, 'di ba? Pero kung isa siyempre para hindi siya natularan ng mga ibang players.
Hindi kahit alam mo kahit kaibigan mo 'yan, pwede mo kasi sabihin sa kanya na mali talaga ginawa niya, hindi magagalit sa'yo yun.
Oo, kaya nga wag mo na lang siyang ano, kumbaga ano na siya the rest of the ano, the season kumbaga, 'di ba?
Kaya nga eto nga may possibility pa yung kung ako yung asawa nung Tibayan, tapos ako yung nanay or tatay nung Tibayan, eh, didemanda ko yun kasi ano yun, eh, nakatalikod, eh. Alam mo yun? Alam mo yung sequence na nakatalikod, talagang masakit talaga, eh.
Oo.
<coughs> Okey. <coughs>
So, abangan na lang natin bukas yung ano, yung result ng MPBL kung ano ilalabas.
Mali. Yeah, ang kaabang-abang at mga ka-amazing, abangan po natin Gilas bukas, 12 AM.
Bukas ba game?
O 12:00 ng madaling araw, pupuyat na naman tayo.
Oh, mga tayong manonood niyan.
Lahat tayo nakaabang.
Medyo kaya pa, kaya pang manood.
At lahat tayo nakaabang kung gagamitin na si Malonzo. Kasi hindi natin alam kung ano ba yung totoong story na ang sa atin, siyempre si Coach Tim, diskarte niya na konti lang yung players na gamitin niya. Sabi na nga ni Coach Tim, si Jayson Tatum daw ng Pilipinas, si Malonzo.
Oo. <chuckles>
So, kahit bangko ka, kahit di ka ginagamit sa Gilas, pero Jayson Tatum yung datingan mo.
Ay, ganun talaga naman sa basketball, hindi naman lahat nagagamit, 'di ba?
Pero ngayon, na-injured na nga si kapuwesto niya, si Oftana.
Is Kumbaga lagi ka lang kumbaga lagi ka lang ready kasi Pilipinas naman yun nung ano mo diyan, eh, nire-represent diyan, eh.
So kung kung na-injured na si Oftana, masakit na yung ankle niya, baka naman oo, baka naman pwedeng gamitin na si Jayson Tatum.
Eh, di chance siya, oo.
Kasi
Mamaya daw Rico, mamaya daw yung laro, 40 minutes na lang. Mamaya pala, hindi pala bukas, eh.
Ngayon? Ah, kasi 12:00 kaya naging 12.
Oo. Oo.
Ah, oo nga 'no.
Mamaya, okey sige. Tutal mamaya na, kita-kits tayo, manood tayo.
Ah, pwede tayong gusto niyo ba mga ka-amazing na nanonood kami ng live? Tapos ano?
Manood hindi, mag-focus na lang tayo manood. Bukas na natin gawan ng ano, ng reaction video.
<chuckles> Ah, hindi. Tama. Mga amazing bukas sabay-sabay na tayong manood kasi 'pag nagla-live kami baka hindi rin tayo maka-focus.
Oo.
So, manood tayo ng live tapos bukas kami magbibigay ng insight at kung ano yung kung eto na, ngayon na ako makakapag-decide kung may issue ba talaga kay Malonzo o wala.
Oo, bukas na lang. Oh, manood tayo, okey? Mga ka-amazing, ah.
Tama, Gax? Ngayon natin made-decide kung may issue ba talaga o wala kasi na-injured na nga si Oftana, eh.
Yes. Oo.
Ibig sabihin na-injured na si Si Devin Booker, baka pwede nang gamitin si Jayson Tatum.
<chuckles> Yeah, manood muna tayo.
<chuckles> Tama? Okey, sige, sige. Thank you mga ka-amazing sa pagsubaybay. Salamat sa mga humingi ng opinyon namin.
Oo.
Nandito lang lagi kami, basta mag-message lang kayo and i-share niyo po yung mga link ng live natin para mas marami pa tayong mga ano, mas lumaki pa tayo, okey? Good night, Gakunatics daw sabi ni Pinoy Step.
Oo. Okey, good night, good night.
Okey, God bless and more stay amazing kayo mga ka-amazing.
Bye. Sige, start na, focus na tayo sa Gilas, mag-pray tayo lahat. Let's go.
Yeah, support.
Let's go, Gilas. Let's go, bye.